Yan po binababad muna namin at mamaya namin huhugasan. Ah, laki oh. Iisa rin ano. Magito naman isang kilo. Isang kilo kaya. Bala yan po ang episode dito ano po. Naghuhukay na tayo ng ating malawakang kamote po. Oh, yan. Ating pong tututali hukay na lahat para mapalitan po ng bagong crops. Tigas ng lupa. Nagkikinis ang balat ano. Aba. Ay kahit na po pagkakakinis naman. Talagang panalo-panalo. Ay pala nakachinila. Madami pa pala ito hapon. Ah.
Wala ano, madalang na pala.
Madala ngayon. Kahapon na kasi yan. Hindi.
Nalikaw naman ito.
Ah. Aba siya nga ano. Ah. Nasibuhan naman yan. Laki oh ba. Wala man tanga ano. Isang kabila tayo. Walang lubot. Aray, isang plat lang ano. O dalawa.
Saan ba? Ito na ang laman ito.
Ha?
Ito laman. Oo, oh, sa dulo.
Dahil kasi na po ako.
Dadalawa nga po sila, diretso ano yun. Diretso silid. At pampalengke yun.
Tama ka na. Ay, tatansi.
Bali ito po hindi natin pinaabot ng 100 days. Gawa ng madama nila. Lalahatin na. Ah, mabigat ito, Chong. Ano? At ako na ang nadal. Kasya ba sa timbay ang ano ko yan? Pagkasya na timbay na lang. Oh. Naipasa ako ah.
Titi pa kaya, isa ko.
Baka po pwede pa. Oh, dito na. Para hati. Butas, areho naman hindi lulusot ano, Chong. Aking guma po yan.
Ano ba?
Bravo. Hindi po palagay. Palagay po sa bayawang. Sentro ni Judas are ay. <laughs> Pero parang kasya na kasi isang timba. Chong, oh.
Pagkasya po ay isang tigay na lang. Hindi na sabihin, balat.
Ay, nice, ang balat ba?
Hindi na ko talaga sa akin. Ilan bali ka?
200, basta 270 o 280 kilo kagahapon. 28 bundle po kagahapon.
Dati may nariyan.
Na-deliver na po namin. Tapos ay yung nauna, 110 plus 280. 380. Tapos may nauna akong dalawang bundle.
Dito lang, sa ito.
Oo, dito lang. Parang estimate ko pati nakuha ay ano, 400.
Ayos na rin.
Mga 4 ano? 42. 42 bundle aray oh. Mula po hanggang doon. Hanggang sa Langabo ka, hanggang dito lang ano.
Apat.
Ah, hanggang din lang.
Nandun.
42 bundle na po. Pag tayo bubinasin pa po din, eh, aabutin pa ng ano. Makakadali pa tayo ng, kayang 20 ano po. 20 bundle hanggang kulang-kulang 200. Aabutin.
200 kilo ay kaya.
Kaya pa ano.
Oo, ay isang sako na yun na. Malayo naman ito kung ng kilo.
Ay, hindi, papart na na po ito ah.
Ay nabubunot ko patay ang katawan ay ang laman ay ayos na.
Bulok, hatian.
Hindi. Oo, na kung nga siya. Talagang sa tubig.
Ah. Una ka lang yung una. Ayo.
Ay, ilan ang malalaki nito ah.
Bayae po.
Ilan pag ay makakayanin isa.
Isang bundle ang good. Ayos lang, importante yung may laman. Hindi naglaakihan, ano, siguro ugtol din ang init.
Ay sa inyo.
Yung makakang pa rin pugungan. Yeah. Hindi na, sa gitna, para kanlong. Oh. Para maliit po nga irrigation, ano.
Ay, laki. Laki liit.
<laughs> Malaki liit, ano. Yan po, binababad muna namin at mamaya namin huhugasan. Ah. Ah, laki, oh. Iisa rin, ano. Magito naman isang kilo. Isang kilo kaya.
Pag lumutang ay alisin mo na.
Ngayon, kailangan mo pa diyan. Pag lumutang, tangain ano.
Oo.
Nga pag tuduhan na. Para mas lumaki. Magdala ka po chong ng ano, kamote. Mamaya, ang dami na nakakuha dito.
Ay, nagdala ko niyan eh.
Nagdala ka po ba kahapon?
Hindi. Ako meron pa ako dun.
Si Otto kahapon, kakadaming dala.
Ay, sabi ko nga eh, marami naman.
Ari po na pasok na sa good, ari. Ari. Pwede na itong i-good.
Pamantik ka.
Ha?
Pamantik ka.
Oh, ito good. Oh. Yan, ano kayo isang balat, aba. Ay, plus ito.
Kahit hindi mo na hugasan.
Ay, gusto ko na may linis na linis sa market. Naroon na nga ang tagal, ano. Yung itatagal ng kamote, magkakaiba nga po ng ano eh, practice. Yung ano,
Napit ko ba pa?
yung pickles. Tiyo, sama na sa plat, ano. Ihagis ko na rin din sa iyo, ano.
Oo, dalawa.
Pero pasurtihan din po. Pitsay nag-iisang daan na.
Kahit anong pananim, basta kahit anong huwag lang masisira.
Ano po?
Kahit anong pananim, huwag lang masisira.
Oh. Mas mamamahal po pag nagkabagyuhan. Gawa ko na sa ibang lugar pag bumagyo. Meron yung malalapit na po ba sa dagat, lunod ang kanilang pananim. Pa alas swerte silang makapag-survive.
Pero ngayon ay talagang pananim ay alahado.
Ano po?
Alahado ang mga pananim kung bakit namura.
Baka po.
Init.
Sobrang dami. Sobrang dami ng supply.
Marami na pati natuto nga eh.
Madami natutong tumanim, ano.
Magtanim.
Hindi, isa pang nagkakaproblema kaya nagkakalugi sa ano. Pag po bakintusan ng ano,
Ayun, tulad nga yung
yung, pag yung taunan ang upahan ng lupa.
inupahan ko sa hektara 50 mil.
Hindi po, wala pong problema. Walang problema kahit gaano kamahal pagkakakayanin. Ang problema nila, ay yung bang hindi sila makapagdesisyon ng tama pagka ikikintos. Kumbaga ay isang taon, nahawakan nila yung lupa.
Kumbaga nakadalawang tanim na sila. Ay di kumbaga tatatlong buwan na lang ang kanila ipaghihintay at mag-iisang taon na. Tatanim na yun ng pasumala. Kumbaga eh baka rin hindi na umabot. Itanim na natin ay itatanim ko na uli ari. Kumbaga kamatis na uli.
Yung madali-dali. O, ay, ano ko sumubra sa araw.
Ay di sala nga chong, yun ay may usap ang may-ari ng lupa.
Ah, matalino pati dyan sa Lukban. Bayad mo muna ang isang taon.
Ay oo. Hindi nga po ay ang hahabulin na nga nila doon ay ano ay. Kumbaga hindi makapagdesisyon ba ng tama, hindi pa nila alam ang presyo na lalabas. Sasabihin nila tumanim na tayo at aabutin na tayo nung date na ano, ay di kung tama ang desisyon na kumbaga ay tatanim pala dapat natin ay pipino. Mabilis-bilis. Doon pa lang sila tatama. Pero pag yung laging madalian sila, advance sila mag-isip at iniisip nila yung lupa, nakakatanim sila ng kahit hindi nila gusto. At mamadaliin lang nila yung kanilang pananim, yun ang isang ano po kaya na biglang naglulugi yung naupa. At may kasunod na uling uupa. Kumbaga tayo, kamote, pa anim na, pa tatlong buwan na to. Isang taon, di kumbaga sunod na natin ito ng talong. Di tamang desisyon yun, talong ano, biglang mumura. Kumbaga dapat pala yung magsisitaw tayo. Sasabihin, pipino na lang uli at aabutin na tayo ng date. Yun, dun po sasala yun. Hindi kagaya nung hawak mo yung sarili mong lupa, kumbaga ipahinga ko siya ng 2 buwan. At siguradong mamahal sa kamatis sa susunod na ika-4 na buwan. Kung ay di hawak mo yung desisyon mo, ay pagka hindi, kumbaga sa ayaw mo sa gusto, hinahabol mo yung kintos mo sa lupang, abay, libre na naman yung kintos ko. Itatanong ko na lahat ay pipino para mas mabilis. Kumbaga ako naman, kung tama ang desisyon ko, aantayin ko ng kamatis. Papahinga ko ng 2 buwan para tatama sa presyo yun. Ang isa pa.
Dapat eh, mag-angan ng tanim, hindi laging
Oo.
yun na tinatanim.
Baka ariho ay patay ang isang plat pagtatalungan. Talong, patay ang isang plat, talong.
O ano, lalagay sa patay.
Wala, pahinga, pahinga siya. Gawa ho na magdidikit-dikit eh. Kamuti baka uli. Pwede rin naman pala, lalagyan ng mababa, yung mababa.
Sayang.
Laki. Ay hindi na rin ho kinakapursat yung ang ano. Ang lupa na dikit-dikit. Gawa ng minsan naroon na lahat ang maninira. Yung magkakakapit ang dahon. Yun ang isa pa, kaya ano, kaya dinadasik ng ibang magtatanim, ang upahan ang lupa, ang nanghihinayang.
Kailangan talo ka na. Pag
Ano, Chong?
pambili ng mga kamot, talo na.
Talo, anong... Siya nga, talagang ganun. Tao, may magawa lang ang mga tao ah. Tulungan na nga.
Sabi naman.
Oh. Hindi, at saka po, ibig sabihin ni kaya sa tulungan lang sa tao. Ay, kung baga ikipatamaan pa ng tao mo, kaunti na nagawa.
Basta,
Yung sakto lang naman, ano. Oh. Ari, dinamuhan din na yun. Pero lalaki ng laman ay. Lalo na pala kung medyo ito halumigmig ng kaunti, ano po? Ha?
basa-basa ng lupa ko.
Oo, kung medyo basa ng kaunti. Takot din naman akong paugatan. Ah, teka. Dalawang arado naman ito, ay ano.
Dalahan. Papasain mo lang ito. Paaratin mo lang man-man.
Oh, mano-mano, tapos po ay ano ah. Ipaplatin na.
Papasain mo lang pagkagapat mo lang.
Ay, di parang pupulbo-pulbo, nagawa ng matikas ay. Ano po? Ikaw po ate marunong mag-arado ano?
Oo.
Ha?
Oo nga.
Ay nakakasubo ko po nung una magtubig, hindi.
Ay, hindi ako nakakapagpag.
Sa ano lang, sa tubigan lang, ikaw nag-aarado.
Nasa tubigan lang. Ay, nasa kalabaw yun. Madali ang magtudling.
Ah, tubig. Mhm.
Ay, pagbungog ang kalabaw.
Yan ah. Panalo po ang kinis ng balat oh.